Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, share lang namin ang mga gulay na aming napipitas kagaya ng talong. So bukas ang pag-harvest pa namin ng ampalaya. So abangan nyo bukas, bukas ang pinakamarami nating harvest. Yan, ang kamatis at ang talong na nabandol. Ganyan nakarami mga ka-farmers. Tapos hanggang ngayon tuloy pa rin ang pagpipitas ng talong. So kahapon kamatis ang na-harvest namin, ngayon ang talong. So bukas naman po ang ampalaya. So pagsabayin namin tatlo ang, ang tatlong variety, talong, ampalaya at saka kamatis, hindi namin kaya mga kapwa ka-farmers. Dahil marami na po. Yan. Kaway kaway. Kaway kaway. <laughs>
Ay nabuhi me. Extra. Ay nabuhi me dire. Nga lang kilong bugas.
Ayo, oh. <laughs> So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang aming ginagawa. Nagbandol na po kami ng talong. Kasi kahapon natatapos na ang kamatis. So may hindi na ibandol yung tinatawag nating overripe.
Tunggod may
So yan, kadami ang ating pang six times harvest sa talong.
Manangyari. Medyo ko ano no. Pwede pa no.
So abangan nyo bukas no ang pag-harvest sa aming ampalaya, kasi yun po ang pinakamarami bukas. So yung mga taga-classify namin sa ano ay galing ang isa galing Mindanao, ang isa galing Leyte, ang isa Guripan. <laughs> Mga hire po ito mga kapwa ko ka-farmers.
Bisaya.
<laughs> Mga banggiitan.
Ay sa Batanggen niya.
<laughs> Isa Batangueña.
<laughs> Taga Luzon, isa Visayas, isa Mindanao.
Oh, Luzon, Visayas, Mindanao. Hire po to lahat mga ka-farmers.
Luzon, Visayas.
<laughs>
Taga Luzon, Visayas, Mindanao.
Okay, so sa inyong lahat no, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat.